Nasagasaan daw yung isa niyong kasamahan.
Opo.
Ano nakasagasa?
Motor po.
Ha?
Tricycle.
Tricycle, ano nangyari?
May ilalim po sa motor.
Pumailalim sa motor. O, di ba? Unang-unang bunga ng dragon fruit ko, yung kulay pulang prutas. Ikaw ang kumuha, di ba? Kala mo, kitang-kita ka namin sa camera.
Ay.
Kakain kayo.
Hello po!
<laughs>
Two vlog.
Hello, vlogs. <laughs> O, mag-hello kayo sa vlog.
Hello.
Ano pangalan nyo?
Ako po, Michael.
Michael. Yung isa, yung naka-blue.
Miguel. Michael? Ayan na bandal. Ayan na po.
Ha?
Ayan na po.
Ayan, o. Eh, ba't nagtatakip ka ng t-shirt? Nahihiya ka ba?
Opo, baka po makita ko ni Papa dyan eh.
Bakit? Bakit? Ano ba si Papa? Magagalit?
Pagalitan ako.
Bakit ka mapapagalitan?
Pulis eh.
Ha?
Lalo.
Ba't ka mapapagalitan? Eh, nasa kalsada nga kayo, gabing-gabi na eh.
Natambay.
Natambay. Ano ginagawa ng isa? Ba't nakatalikod?
Ginagawa po.
Ha?
Kaya okay na yan eh. Iligtas natin.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ito, suki namin to. Ano pangalan mo?
Michael po.
Michael.
Opo.
Bakit lagi ka nandito sa harapan namin?
Lala.
Hindi nga, seryoso. Bakit lagi ka nandito sa harapan namin?
Papautos si Kuya.
Ha?
Papautos si Kuya.
Nagpapautos ng...
Sasamahan doon po sa ilog.
Hindi. Bakit lagi mo inaabangan si Peter?
Tara, bibigyan niya ako.
Ha? Yung totoo, yung totoo.
Bigyan niya ang pagkain.
Ha?
Niya ang pagkain.
Pagkain? Binibigyan ba kayo ng pagkain ni Parengeter?
Opo.
Kailan?
Isang araw po po.
Ha? Lapit ka dito. Di ko naririnig.
Isang araw po po.
Ha?
Isang araw po.
Ano, ano?
Isang araw po.
Lagi ka bang binibigyan ng pagkain ni Peter?
Opo.
Eh, pera. Binibigyan ka rin ba ng pera? Ano ginagawa mo pag binibigyan ka ng pera ni Peter?
Computer po.
Nagko-computer ka?
Hindi kayo.
Hindi ka bumibili ng pagkain?
Bumibili din. Bumibili po ako. Ito po, lagi na sa shop.
Saan ba may computer shop?
Doon po, mabambang.
Ha? Nasagasaan daw yung isa niyong kasamahan.
Opo.
Ano nakasagasa?
Motor po.
Ha?
Tricycle.
Tricycle, ano nangyari?
May ilalim po sa motor.
Pumailalim sa motor. Oh.
Yung
Dinala sa ospital.
Opo.
Ano na nangyari? Na
Okay na po eh.
okay na, nakakalakad naman. Ah, di mainam naman pala. Hindi siya tinakasan nung nakasagasa. Ay, di mainam naman.
Pag kinakaya po sa baril.
Eh, kayo ba ay kumain na?
Opo.
Ha?
Kumain na po ako.
Kumain ka na? Kanino ka ba anak?
Kumain na. Ay, Zaira po.
Ay, oo nga, anak ka ni Don Don.
Opo.
Eh, ba't kasama mo yung dalawa?
Ah, tropa lang po.
Tropa.
Wala po akong palaro eh.
Ah, hindi kita nakilala. Dati suki kita eh. No?
Bumibili po ako ng laruan.
Oo, eh ngayon malaki ka na. Hindi na kita nakikita, kaya di kita nakilala.
Ah, alam ko na sir. Bumibili kami lagi ng ano.
Sino ba nasagasaan? Akala ko ikaw.
Kapatid namin.
Bakit nasagasaan?
Bunso.
Ano nakasagasa?
Tricycle.
Ano nangyari?
Kailangan sa gulong.
Pumailalim sa gulong.
Hindi, sa motor.
Ito pala.
Nasagasaan, pumailalim sa gulong, pero okay naman siya. Ah, swerte niya.
Oo.
Swerte niya. Kasi kahit na nasagasaan siya, nakalakad pa rin siya.
Sugat ang din naman po.
Ha?
Sugat.
Kayo nga pala, huwag kayo nangunguha ng mangga sa likod. Binibigyan na nga kayo ng pagkain at pera ni Peter, kinukuhanan niyo pa.
Oh, hindi po ako yun ah.
O, sino?
Ewan po ah, hindi po kami nangunguha dyan naman ko.
Naku, yung dragon fruit ko nga, yung kulay pula, ikaw ang kumuha eh. O, tamo?
Ayun, hindi ako yun.
Natatawa ka?
Ay, hindi ako yun.
Diba?
Baha. Kinuha mo lang?
O, diba? Unang-unang bunga ng dragon fruit ko, yung kulay pulang prutas. Ikaw ang kumuha, diba? Kala mo, kitang-kita ka namin sa camera. O, bakit kinuha mo yon?
Wala, gusto ko eh.
Ha?
Masarap.
Masarap? Sino kasama mong kumain nun?
Yung kapatid ko si Oyos.
Si kapatid mo. O, tamo, ang bait-bait sa'yo ni Peter. Kahit na kinuha mo yung prutas namin, hindi ka niya pinagalitan. Ako talaga magagalit sa inyo. Ano yan, Ter? Munggo? Ininit mo? Wala na kaming kanin. Kainin nyo, wala kaming kanin. Hindi kami nagsaing. Bigyan mo tag-isa-isang pirasong tinapay. Ter, may tinapay pa tayo. Bigyan mo tag-isa yung piraso.
Masarap yan.
Masarap yan. Yan ang ulam namin.
Yan po.
Ah. Ah, dali ah.
Kaya susumbong kita.
Ah, tigil-tigil sila yan. Masarap yan. Ulam namin yan eh.
Susumbong kita, sige.
Ininit mo, Ter?
Oo.
Ay, gan. Tutumbong kita yan. Tutumbong kita yan. Hindi. Di ba? Tutumbong kita.
Ayan, yan yung mga bata na lagi dito. Pero yung naka-asul, suki ko yan. Oh, itong dalawang bata, itong lalong si Michael, yung kalbo, lagi dito yan, suki ni paring Ether. Nanghihingi lagi ng pagkain at saka barya-barya. Kaso, hindi kami tinutulungan. <laughs> Dapat tinutulungan mo kami. Kahit magdamo lang eh. Ha, Michael?
Kaya nga.
Malasa.
Siguro sa inyo, di ka rin tumutulong, no? Michael? Michael?
Ha.
Siguro sa inyo, di ka rin tumutulong, ano?
Tutulong po ako, may mga away po ako.
Nangangahoy ka dito sa likod namin, sa bakuran namin. Oh, <laughs> pambira ka.
Tamad yan eh.
Nangangahoy sa likod namin, nangangalakal sa likod namin. Ano pa? Kinukuha niyo yung mga bakal bote sa likod namin, di ba?
Hindi ako yan! Ako yan!
Ikaw din yun eh, nakita kita eh.
Ako na naman.
Oh, pinapabayaan na lang kayo. Kaya lang, masama yung kukuha ng walang paalam. Pag nanghingi kayo ng mangga, binibigyan naman kayo, di ba? Eh, kaya lang, nangunguha pa rin kayo ng pasikreto. Ha?
Sabi po nila, isa lang po yun. Napakadami.
Kaya nga, umaakyat pa kayo nang di kayo nagsasabi.
Ito,
Sino ba namimitas?
Baka binibenta nyo pa nga eh.
ako di ang binenta. Pero patuloy tayo ko.
Itong si paring Ether, kahit ganyan itsura niyan. Kahit mukhang bakulaw yan, may gininto ang puso yan. <laughs> At itong mga bata na to, suki talaga ni paring Ether. Basta nakita siya, eh, kinakatok na siya o kaya pinagbubuksan ng gate at maski pa paano naaabutan naman. Kahit ayoko sana kasi hindi na namin naaasahan kahit konting utos lang, hindi naman kumikilos itong mga to. <laughs> Ayaw tumulong. Eh, baka mawili. Kaya lang eh, hindi matiis. Siyempre, maski pa paano, may mga excess tayo, nakakapagbigay. Ano daw lasa, Michael?
Lasa kalbo.
Lasang yano po.
Lasa ka na?
Lasang yano.
Ano yung ano?
Ayun, yung nakakulay asul, niloloko.
Kaya po.
Kaya kayo ba may kumain na ng ngayong gabi? Hindi pa, o de sakto pala. Sayang wala kaming kanin eh.
Ito yung dalawa po, di pa kumakain.
Yung dalawa.
Ayan, silang dalawa, yung nakadilaw.
Eh, alam magulang yan, ano?
Ah, itong batang naka-blue, anak ng kaklase ko.
Ano?
Pero siya yung nakikita mong makulit noon.
Hindi.
Hindi ba siya yan?
Yan yung nakita ko sa simbahan na nagpasubo. Yung sabi ko sa'yo, seryosong seryoso.
Ay, oo. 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 Sakristan ka ba? Hindi.
Hindi po.
Nagpasubo yan, di ba? Akala mo matanda na ano, seryoso siya lumalakad.
Oo. Kasi, nung bata yan, natatandaan mo ba? Nakita ka dun sa third floor, dun sa tuktok ng bahay nila. Kadedeng yata. Oh, ikaw yun ano?
Nagtago.
Umakyat yan sa third floor, sa rooftop.
Ba't nagtago?
Buti may nakakita sa kanya, kundi tigok siya dun. Siya mag-isa.
Eh, late eh.
Malikot siya nun eh. Eh ngayon mukhang hindi na.
Malikot pa rin.
Etong si Michael na lang ang malikot.
Ba't ilan taon ka na ba?
10 dollars lang ako.
Oy Michael, ano sasabihin mo kay paring Ether? Ano sasabihin mo?
Ito?
Oo.
Thank you po. Salamat po.
Ba, puta na magalang. <laughs>
Ano ulit? Lakas mo naman.
Ay, lakas mo daw.
Isa na lang. Ano sasabihin mo?
Salamat po sa medal.
<laughs>
<laughs>
Galing ah. Masaya na ulit ang itik. Nakakain na. <laughs> Kaya lang, tutulungan mo naman si Peter.
Opo.
Hindi mo naman tinutulungan eh. O, nilabas mo na yung kaldero.
Talagdag na.
Bigay mo sa kanila.
Hindi na ba tayo kakain?
Ha?
Nilabas mo na yan. Inubos mo na?
Tapos mo sa kanila.
Pambihira ka.
Busin niyo na. Ay, yung kalat ko, dyan lagay ah.
Huwag kayong magkakalat dyan, ha? Natapatan niyo, wala kaming kanin.
May kanin. Busog na busog sa kalbo. Akalbo.
Kumaharot, kumain ka.
Huwag kayong magkakalat, ha? Huwag magkakalat. Mga gutom na gutom.
Ito, ano kaya na pagbata?
Thank you. Thank you. Thank you.
Okay, o, sige, magsiuwi na kayo.
Thank you.
Huwag niyo ikakalat yan, ha?